30 months is 4,055 pesos lamang. Dito tayo ngayon mga idol sa Yamaha Kalilangan Bukidnon branch para mag-update ng price nila kung magkano yung price ni Yamaha ngayong month of June 2024. So meron tayo ditong Mio Gear mga idol. Ito ay second hand na. So meron siyang pre-owned na siya mga idol. Kung gusto niyo ang cash, meron siyang cash na 72,500. Tapos yung down payment niya is 5,200. Tapos yung 1 years niya is 6,930. Tapos yung 2 years niya is 4,130. Tapos 30 months is 3,565. So available dito yung kulay black na to ganito mga idol. Oh. Meron din dito na Mio Gear din isa mga idol, ito black. So same din sila pero magkaiba yung price. So meron siyang 61,475 in cash, tapos 4,450 yung down payment, tapos yung 1 year niya is 6,105 yung monthly installment mo. Sa loob ng 3 years ay 36 months is 3,155. So meron din dito na isa Mio Gear mga idol. So magkaiba rin sila ng price. So meron itong cash na 63,340, down payment na 5,200, 1 year 6,215, tapos 30 months is 3,210. So meron din isa dito, magkaiba din sila ng price. Mio Gear dito mga idol, meron siyang cash na 69,855, down na 5,200. 1 year is 6,870, tapos 30 months is 3,535. Meron din dito na pre-owned na Sniper155vva mga idol. So ito siya, meron lamang siyang cash na 82,530 na cash niya. Tapos kung gusto mo na installment, 7,500 lang yung down payment. 1 year is 7,905, tapos sa 30 months is 4,055 pesos lamang mga idol. So Sniper155vva. So available dito, dalawang piraso mga idol. Ito pre-owned. So maganda siya, maganda pa yung pormahan. Tapos na natin mag-price update ng mga units dito ni Yamaha dito sa Kalilangan Bukidnon branch. Pwede kayong mag-inquire dito sa kanila. So pwede kayong pumunta dito Lunes hanggang Sabado, bukas sila mula alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. So available dito yung mga Sniper 155 mga idol. So meron din dito MT-03. Syempre mga underbone type na motor meron din dito. At saka available din dito yung WR155 mga idol. So hanggang dito na lang yung video natin. This is Bukidnon Vlog TV, Ride safe at ingat palagi.